Magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Raina C. Escat, ikawalong baitang. Ngayong araw, gagawa ako ng diorama ng Timog Silangang Asya at ang topografiya nito. Ano ba ang topografiya? Ang topografiya ay isang agham na may kinalaman sa pag-aaral ng mga katangiang pisikal o ng pang-ibabaw na mga katangian ng isang lugar o bansa. Ang aking napili ay ang talon ng Maria Cristina. Umpisahan na natin! Narito ang mga kagamitan. Board ng paglalarawan, planggana ng aluminyo, mga tipak na bato, pandikit, kola baril, gunting, dahon ng pino, at may kulay na papel. Una, yupiin ang illustration board gamit ang ruler. Ilagay ang mga bato na magsisilbing mga bundok. Gamit ang glue gun, idikit ang bato sa illustration board. Gupitin ang aluminum container na magsisilbing talon. Siguraduhin na magiging pareho ang sukat nito. Alisin ang dahon ng pino mula sa sanga nito. Idikit ang mga ito sa bato gamit ang glue gun. Ito ang magsisilbing mga puno sa gilid ng talon. Lukutin ang aluminum foil. Ito ay mas magmumukhang tubig. Pagdugtungin ang dalawang aluminum foil upang makuha ang tamang sukat ng talon. Idikit ang bandang likuran nito upang hindi mahulog. Ihanda ang susunod na talon. Gaya ng nauna, lukutin din ito. Ilagay ito sa tabi ng naunang talon.
Gamit ang parisukat na aluminum foil, ilatag ito sa paanan ng dalawang mga talon. Balutin ang bato ng aluminum foil. Magdagdag ng tipak ng bato sa gilid ng tubig. Ang aking napili ay ang talon ng Maria Cristina ng Ilog ng Agus sa rehiyon ng Hilagang Mindanao, Pilipinas. Minsan, ito ay tinatawag na kambal na talon dahil ang daloy ay pinaghihiwalay ng isang bato sa gilid ng talon. Ito ay nagsisilbing isang palatandaan ng Iligan City na may palayaw na City of Majestic Waterfalls dahil sa pagkakaroon ng higit na dalawampung talon sa lungsod.
Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking into your heart like that. Cool shade stunner, yeah, owe it all to my mother. Hot like summer, yeah, I'm making you sweat like that. Break it down. Ooh, when I look in the mirror, I'm not your heart into two. I got the superstar glow, so ooh. To the boogie line. Side step right left to my beat. I like the moon rock with me, baby. Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap. Side step right left to my beat. Get it, let it roll. Smooth like butter. Pull you in like no other. Don't need no usher to remind me you got it bad. Ain't no other that could sweep you up like a rubber. Straight up, I gotcha. Making you fall like that. Break it down. Ooh, when I look in the mirror, I met your heart into two. I got the superstar glow, so ooh. To the boogie line. Side step right left to my beat. I like the moon rock with me, baby. Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap. A side step right left to my beat. Get it, let it roll. Get it, let it roll. Get it, let it roll.